Hello mga kanana at sa aking mga viewers, magandang buhay po sa ating lahat. Dumating na nga po pala ang aking in-order sa TikTok. Ito po ay isang dishwashing liquid. Bali second time ko nga po ulit gumawa nito kasi nung una ay medyo palpak yung pakagawa ko. So ngayon naman ay gagawa ulit po ako. Pero this time naman po pag nakagawa ako ay ibebenta ko naman siya. Kaya nung umorder po ako nito ay sinabay ko na nga rin yung papaglagyan nitong dishwashing. Kaya ito yung dumating sa akin ay yung mga pouch. 500 ml na nga po pala yung sukat ng pouch at meron na rin po siya mga kasamang stickers. At 20 pieces na nga rin po pala itong mga pouch at marami-rami na nga rin po ang magagawa ko nito. At pwede na nga rin po talaga siyang ibenta. Tara mga kananay, simulan ko na nga po pala ang paggawa nito. So ito na nga po ay naglagay na nga ako ng 5 ml na tubig dito sa balde. Ang ginamit ko nga po pala sa pagsukat ko ng tubig dito sa balde ay yung ginagamit ko sa paglalaga ng tubig, yung electric kettle po, para sure na sure yung sukat ng tubig kasi hindi pwedeng hindi talaga sukat yung tubig kasi magiging malabnaw po yung paggawa ng dishwashing liquid. Iyon po kasi sa electric kettle, meron na po kasi siya doon mga sukat kung hanggang saan yung tubig na pwedeng gamitin doon sa paggawa ng dishwashing liquid. Ito pong electric kettle ko ay meron po siyang 1.7 liters. So, ang kailangan ko po ay dalawang 1.5 at tapos dalawang 1 liters din. So, para 5 liters lahat po yung tubig na kailangan ko sa paggawa ng dishwashing liquid. Sinusukat ko nga po talaga siyang maigi para hindi lumabnaw yung dishwashing liquid. Kasi nung una po kasi pakagawa ko ay sumobra yung tubig kasi wala pala ako nung nagamit na pangsukat. Bali tansya-tansya ko na lang kasi yung unang gawa ko. So ngayon naman ay talagang sinusukat ko yung tubig para hindi masayang yung dishwashing na binili ko. So ito po nga po pala yung ginagawa kong libangan ngayon mga kananay pag wala na akong trabaho dito sa bahay. Kasi 'di ba sayang naman yung oras sa mahabang oras na pagtatambay ko dito sa bahay. Sinimulan ko na nga po mga kananay na ilagay yung mga ingredients at ito nga po ang inuna ko ay yung foaming agent po ang tawag dito sa powder na ito. So siya po ang mauuna kong ilalagay dito. Ibubuhos ko lang po dito sa may tubig na 5 liters ml. So bago ko nga po pala nilalagay yung mga ingredients ay sinisigurado ko muna pala siyang basahin yung mga instruction para yung pasunod-sunod ay makuha natin.
Ito pong pangalawang ibubuhos ko ay ito po yung tinatawag na surfactant. Ito po ata siguro yung pangtanggal ng mga sebo-sebo o yung mga amoy sa mga plato natin. So, ibubuhos ko lang po siya ng dahan-dahan, paikot. So, talagang sinusunod ko po kung anong nakalagay doon sa instruction para hindi po tayo magkamali ulit at hindi po masayang yung mga ingredients. Tapos nga po pala mga kananay, nung ibinuhos na natin yung dalawang ingredients, i-rest natin siya ng 20 minutes. Hintayin muna natin yan at pagkatapos ng 20 minutes, saka natin na naman paghaluin yung mga ingredients. Ayan, paghaluin lang po natin na paghaluin muna mga kananay. Imekos-mekos lang natin, imekos-mekos. Ayan, para mahalo-halo na natin lahat yung mga ingredients dyan.
Nagmekos-mekos na insan. Mekos to the left, mekos to the right. Everybody mekos mekos left and the right. Mekos to the left, mekos to the right. Everybody mekos mekos left. Nagmekos mekos na insan. Mekos to the left, mekos to the right. Everybody mekos mekos left and the right. Mekos to the left, mekos to the right. Everybody mekos mekos left.
Natapos din mga kananay yung aking pagmekos-mekos. Isunod naman natin yung mga sumunod na ingredients. At bago po natin ilagay ulit yung ingredients natin mga kananay, basahin ulit po natin yung kung anong nakasulat na instructions. So, ang nakasulat po ay yung bubbles naman daw ang ilalagay. So, ihulog na po natin yung bubbles ng padahan-dahan ulit, ng paikot-ikot. Ayan, ilagay na natin mga kananay at basa ulit. After po nung pampabubbles, ay susunod naman natin mga kananay yung pampabango na rin, tsaka yung pampakulay. So ayan na mga kananay, nakita nyo na po na nagkulay green na po siya. Yan yung pong lemon na ano, kumbaga sa ano, flavor. Tapos, ang huli na po nating ibubuhos dyan ay yung pampalapot. So, yung pong pampalapot, ang pinakahuli na dadahan-dahan na po nating iuhulog dyan sa mga nahaluan ng mga ingredients. So, hanggang sa maubos po mga kananay yung pampalapot, dahan-dahan lang po talaga. Di bali na pong matagal yung paghulog-hulog, yung unti-unting paghulog ng powder. Basta ang sigurado natin na malapot-lapot yung ating pakagawa ng sabon.
Mekos, mekos, left. Magmekos, mekos na insa.
Medyo nakakangalay lang po talaga ito mga kananay.
Mekos to the left, mekos to the right.
Pagtsatsagaan natin na paghalo-haloin kasi para matunaw lahat po ng inilagay natin dyan ng mga ingredients.
Everybody mekos, mekos, left and right. Mekos to the left, mekos to the right.
Kaya kailangan po talaga natin dito yung ano, yung kumbaga may nabibili rin dyan sa mga online yung pang pa-mixer na ano gamit para sure na sure na tunaw na tunaw po siya.
Everybody mekos, mekos, left.
Pero kung habang wala pa po tayo noon, eh pagtiyaga-tiyaga tayo magmekos-mekos gamit ang ating mga kamay. Ayan na po mga kananay, natapos din ang ating pagmekos-mekos. Aroy, nakakapagod lang po talaga dito sa ating mga braso, kaya dapat meron tayong mixer. So, hintayin po, ay i-rest po natin siya mga kananay ng 24 hours. Hindi pa po natin yan mailalagay sa pouch.
2,000 years later.
Eto na po mga kananay ang aking nagawang sabon na panghugas. Ayan, makikita nyo mga kananay. O, eto na po ang resulta ng aking pinaghirapan na mekos-mekos. <laughs> So ayan mga kananay, meron na po akong sabon na panghugas at meron na rin akong ititinda dito sa aking mga katabing bahay. O, di ba po mga kananay, nakagawa rin ako ng sarili kong sabon na panghugas. O, di ba? Eto na po mga kananay, nailagay ko na lahat sa pouch. Ayan, makikita nyo. So, pantay-pantay naman po ang kanilang mga sukat. Walang ano dyan, walang daya. <laughs> So, ayan, yan na po ang aking nagawang sabon. Lemon po, ay, oh, lemon po ang kanya flavor. So, ito na, may maititinda na ako. Ayan.